Ay, nagatang doon sanday.
Wala ko yan sa
Wow, ay
Tatay mo.
Wala.
Eh, bless mo muna di ang pagkain di.
Oo, bless na anay.
Ang bilis na yung pagkaon.
Sige.
Record ko lang.
Bilang natin ang presensya ng Panginoon sa kaarawan na ngayon si sa gabi nito, ganapin natin ang kanyang ika-ilang birthday niya?
seventy-one. seventy-one.
seventy-one. Ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Ang mga pagmahal, ikaw po aming pinupurit salamatan sa gabi nito dahil nakatipon kami sa pangalan mo sa pamamagitan ng birthday celebration na iyo. Siya po ay madama niya ang kanyang uh, kasiyahan sa gabi nito sapagkat natipon ang kanyang mga anak sa birthday celebration ng kanyang pamilya.
Kaya wala tayo.
Narito kami, Panginoon, para ikaw ay aming pasalamatan sa ipinagkaloob mong biyaya na aming pagsasaluhan sa gabi nito. Hiniling namin na basbasan mo, Panginoon, ng saganang basbas kung ito ay magdulot sa aming mga uh, pang physical na katawan o pang spiritual. Maging kaaya-aya, magbigay sa aming kalakasan, magbigay gamot sa aming mga karamdaman, ang aming matatanggap na biyaya nagmumula sa iyo. Hiniling namin ito at dinadalangin sa iyo, Ama, sa gabi nito, aming matamis na pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Happy birthday!
Happy birthday.
Tatay!
Happy birthday, Tiyoy!
Okay. <laughs>
Birthday ni Tiyoy subong. Nakakanto kami dire.
Ari ang iya pamilya.
Kompleto man sila nga pamilya. Kaluyan nga nakaabot man kami sa iyang birthday.
Day, ano mo? Bumalikan malay.
Sige na.